Sa tuwing papasok itong grupo ni Samantha ng paaralan, ay palagi na lang merong iiyak na mga mag-aaral sa kanilang paaralan dahil sa walang araw na wala ang mga itong mapagtitripan sa loob ng kanilang paaralan. Sa tuwing masilayan nga nitong lady guard na si Sally, itong grupo ni Samantha ay napapailing na lang ito dahil sa tiyak na masisira na naman ang araw nito. At tiyak na ipapatawag na naman siya sa loob ng principal's office para magpaliwanag sa pangyayari. Palagi na lang talagang itong si Sally at ang kasamahan niya ang nasisisi sa mga nangyayari doon dahil sa hindi naman masisi o maparusahan ng principal itong si Samantha dahil sa ang ama nito ang presidente ng paaralan. At ayaw na ayaw ng ama nito na pinapagalitan o sinasaktan ang damdamin ng anak nito. Kaya din naging matigas ang ulo nitong si Samantha ay dahil din sa pagkonsinti ng kanyang ama sa kanyang mga maling ginagawa. Minsan nga ay merong naglakas ng loob na sumagot dito sa presidente ng paaralan. Araw iyon ng meeting nila sa school at napag-usapan nila ang dalas ng reklamo ng bullying sa paaralan nila. Nang bigla na lang tumayo at sumagot yung guro at sinabi ang mga katagang, "Paano naman po namin masusugpo ang bullying sa paaralan na ito? Ay unang-una pa lang, yung anak nyo ang punot dulo ng lahat. Tapos, pagagawin naman naming bigyan ng leksyon yung anak nyo, andyan naman kayo at haharangan nyo. Tapos, mangbabanta ka pa pag pinanindigan namin? Walang magandang mangyayari sa paaralan na ito kung merong anak na matigas ang ulo at merong konsentidor na magulang," galit na wika ng guro. Sandaling natahimik yung presidente ng paaralan sa sandaling yon, hanggang sa napatitig siya ng matalim sa tumayo at nagsalitang guro, hanggang sa nagsalita ito. "Para yatang hindi mo na gusto ang trabaho mo, Teacher Cristel. Di mo na ba alam na dahil dyan sa sinabi mo ay pwede kang mapaalis sa paaralan na ito? Tandaan nyo, binabayaran kayo dito para magturo, hindi ang para manghimasok sa buhay ng ibang tao. Kaya ikaw, Teacher Tel, sa susunod, mag-isip-isip ka bago ka magsalita." Naiinis na sambit naman ng presidente. "Huwag po kayo mag-alala, sir, dahil ngayong araw din ay magre-resign ako. Hindi ko na kaya ang mga nangyayari dito. Hanggang sa sulat lang ang mga values ng paaralan na ito.
At hindi mo makikita sa gawa, sambit pa ng guro, sabay abot sa presidente ng resignation letter nito. Sa inis nga nitong presidente sa ginawang pagpapahiya sa kanya ni Cristel, ay ginawa nitong parusahan itong si Cristel sa pamamagitan ng hindi pagperma sa kanyang resignation letter. Kung kaya't napilitan na lang itong si Cristel na mag-awol sa trabaho. Ginawa iyon ng presidente para itong si Cristel mismo ang mag-awol para wala siyang matanggap na incentives sa kumpanya. Ganyan katuso itong presidente, kung kaya't nagaya iyon ng kanyang anak na si Samantha. Dahil nga sa ginawa ng kanyang ama, ay lalo pang naging mayabang itong si Samantha. Dahil sa tuwing magyayabang siya pag nasa gate na ng eskwelahan, ay palagi nitong sinasabi sa lady guard na si Sally ang mga katagang, "O ano, saan ang mga yabang nyo? Baka gusto nyong magaya kay Ma'am Cristel. Madali lang naman yung gayahin." Seryosong wika ni Samantha. Ang mga bata talaga ngayon, kakaiba na mga ugali. Nagagawa ng sumagot-sagot sa matatanda at wala ng galang, sambit nitong si Sally. Sinabi mo pa, Sally, kung di lang bawal ang manakit, matagal ko nang napalo yung batang yang ng batuta ko. Napakayabang, akala yata ay nagmamayari ng paaralan. Napaka-entitled. Naway parusahan niya ng Panginoon balang dulo. Naiinis na sambit naman ng kasamahan ni Sally. Ikaw naman, Virginia, huwag mo naman ganyanin yung bata. Bata lang yan. Marahil ay may problema din yan. Kaya siya nagkakaganyan. Minsan kasi, paraan lang yan ng ibang kabataan para itago ang kanilang mga problema. May point ka dyan, Sally. Napakabuti mo talagang tao. Buti at ikaw ang nakasama ko dito. Nakangiting sambit pa ni Virginia. Sa mga araw na dumaan, ay ganun lang din palagi ang problema nila sa paaralan. Hanggang sa nasanay na lang itong si Sally sa mga pangyayari. Ngunit dumating sa puntong nadamay na ito sa mga nangyayari. Nang ang kanyang matagal nang tinatagong sikreto ay nabunyag dahil sa kagagawan nitong grupo ni Samantha. Nang ginawa nilang pagtripan itong si Sai na kanilang kaklase sa paaralan. Doon mismo sa gate ng paaralan kung saan makikita mismo nitong si Sally ang kanilang ginagawa kay Sai. Si Sai ang nag-iisang anak ni Sally.
na ginawa niyang i-enroll sa paaralan para kanya itong magabayan. Kapalit noon ang pagtago nila ng kanilang relasyon sa mga tao doon para maiwasang masangkot o pagtripan itong si Sai ng mga mayayabang nitong mga kaklase. Ngunit nangyari na ang kinakatakutan nitong si Sally. Di na nito napigil na makita ang kanyang anak na sinasaktan ng mga mayayabang na mag-aaral at kanila pa itong pinagtatawanan habang tinutulak-tulak. Oy, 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 ano yung ginagawa nyo kay Sai? Bawal yan ha. Baka gusto nyong pangkalad ka rin ko kayo papuntang principal's office. Tigilan nyo nga yung ginagawa nyo kung ayaw nyo ng gulo. Pagsita nitong si Sally. Aba, iba din to kung magsalita ah. Parang anak kong ituring. Hindi nga ba? Yung totoo, Guard Sally, pabirong sambit nitong si Samantha. Tumahimik ka dyan, Samantha, kung ayaw mong sapakin ko yung bunganga mo. Sumusubra ka na sa ginagawa mo ha. Pag hindi ka pa tumigil dyan, itataya ko ang pagiging guard ko. Huwag mo akong susubukan, masasaktan ka lang. Sa binigkas nga nitong si Sally ay nakaramdam ng takot itong si Samantha at ang mga kasamahan nito at ginawa nga nilang pabayaan itong si Sai. Halika dito, Sai. Lumayo ka sa mga taong yan. Nasaktan ka ba, anak? Pabulong na sambit nito kay Sai. Okay lang ako, Nay. Hinayaan niyo na lang po sana ako, Nay. Mapapahamak patuloy niya ng trabaho niyo sa ginawa mo. Wala akong pakialam sa trabaho, anak. Ang importante sa akin ay ikaw, anak ko, na maging safe at huwag pagtripan sa paaralan na ito. Handa akong mawala ang trabaho ko para sa iyo, anak. Kung dumating man ang araw na yon, ay ikaw pa rin ang pipiliin ko. Seryosong saad nitong si Sally. Napatitig na lang itong si Sai sa kanyang ina sa sandaling yon. Sabay sabing, salamat, Nay, sa tulong mo. Paano na lang po kung wala ka palagi para iligtas ako? Nandito lang palagi ang nanay, anak. Hinding-hindi ko hayaang saktan ka ng mga taong yon. Simula sa pangyayaring yon, ay hindi na tinantanan nitong grupo ni Samantha itong si Sai at palagi na nila itong pinagkakaisahan sa loob ng kanilang kwarto. Hindi lang nagsusumbong sa kanyang ina itong si Sai para makaiwas sa malaking gulo dahil pag nalaman ng kanyang ina ang ginagawa sa kanya, ay tiyak na hindi yon matatahimik para bigyan ng leksyon itong si Samantha at mga kaibigan nito. Mautak din naman itong si Samantha dahil sa umiiwas naman itong dumaan doon sa guard post ni Sally para hindi sila magantihan ni Sally pag nagkataon na may ideya na ito sa nangyayari sa anak nito. Hanggang isang araw, sa araw ng Valentine's Day sa kanilang paaralan, habang nagtitipon-tipon ang mga mag-aaral doon sa kanilang room, ay bigla na lang nagsalita itong si Samantha sa harap.
At ang isiniwalat nito ay ang matagal ng tinatagong sekreto ni Sai at Sally. Mga kaklase ko, meron akong isisiwalat sa inyo, isang malaking pasabog to. Dahil meron tayo ditong isang impostor, nagpapanggap na mayaman kahit mahirap lang naman. At ang masaklap pa, lady guard lang pala ang ina. Pagpapahiyang sambit ni Samantha. Sabay titig dito kay Sai. Tama ba ang sinabi ko, Sai? Dahil alam na namin ang totoo. Di mo alam na sinundan namin kayo doon sa inyo. At sabay pa talaga kayo ng nanay mo. Ang sweet nyo ngang tingnan doon sa bahay niyong barong-barong. Ang galing mong magtago ng sikreto, Sai. Pang telenovela ang kwento mo. Pobreng nagastang mayaman sa paaralan. Natatawa pang saad ni Samantha. Uminit sa galit itong si Sai sa sandaling yon. Hanggang sa ginawa na niyang patulan itong si Samantha. Ginawa nga nitong si Sai na sapak-sapakin itong si Samantha hanggang sa magdugo ang bunganga nito. Hindi din maawat ng mga kasama ni Samantha itong si Sai dahil sa takot nilang sila din ay saktan nitong si Sai. Natauhan lang itong si Sai nang awatin siya ng kanyang inang si Sally. Sai, hindi pa tayo tapos. Pagbabayarin pa kita sa ginawa mong to sa akin. At titiyakin kong mawawala ka sa paaralan na ito. Tandaan mo yan, galit na galit na wika ni Samantha. Sa galit pa nga nitong si Sai, ay nagawa pa niyang balikan at pagsusuntukin ulit itong si Samantha hanggang sa magkaroon ito ng black eye sa mata. Sa puntong yon ay ginawa ng hatakin palabas ng kwarto ng kanyang ina itong si Sai. Napabuntong hininga na lang itong si Sally sa sandaling yon dahil sa alam niyang yun na ang huling araw niya sa trabaho pag dumating ang balita sa presidente ng kumpanya na ama ni Samantha. Nangyari ngang napaalis sa trabaho itong si Sally at na-expelled sa paaralan itong si Sai. At simula sa araw na yon ay di na sila nagpakita pa doon sa paaralan. Samantalang nagdiwang naman itong si Samantha at ang mga kaibigan nito dahil sa pagkawala nitong si Sai at ng kanyang ina. Hanggang sa nagtapos nga ng kolehiyo itong si Samantha at mga kaibigan nito. 10 taon ang lumipas, madaming nagbago sa kanilang mga kapalaran. Itong si Samantha ay naging CEO sa isang malaking kumpanya dahil sa isa sa mga investor ang kanyang ama doon sa kumpanya. At as usual, nakasama niya sa kanyang trabaho ang mga naging kaibigan nito. Nang sa di inaasahan, habang nagdadrive ng kanyang kotse itong si Samantha kasama ang kanyang mga kaibigan, ay kanilang namataan itong si Sai na bumibili ng street food sa gilid-gilid.
Kanila itong tinigilan pansamantala at ginawang kutyain at pagtawanan. Ginawa nga nitong si Samantha na ibaba ang salamin ng kotse nito. Sabay sabing, "Hello, Sai. Ang sarap naman niyang kinakain mong street foods. Bagay sa kagaya mong talunan at patay gutom." Oy, huwag kang ganyan, Samantha. Baka naman sa kanya yung cart ng street foods. May business din naman kahit papaano. Barya-barya nga lang, sambit ng kaibigan nitong si Samantha. Alis na nga tayo dito, so stinky. Baka mamaya magkaparehas pa ang amoy natin yang si Sai. Hayaan natin yan dito na mabulok sa bintahan ng street foods, sambit naman ng isa. Bago nga umalis itong si Samantha at ang mga kaibigan nito, ay ginawa pa nilang pagtawanan itong si Sai at kutyain muli. Tahimik lang naman itong si Sai sa sandaling yon at nagpatuloy sa pagkain ng biniling street foods. Hanggang sa dumating ang araw na nagkaroon ng conference ang kanilang kumpanya. At yun ang unang conference sa kumpanya nitong si Samantha at mga kaibigan nito. Dahil bago lang din naman silang hire doon sa kumpanya. Magagara at mga mamahalin pa sa sandaling yon ang kanilang mga kasuotan. At masayang nag-iinuman at nagkukwentuhan. Nang bigla na lang masilayan itong si Sai na papasok ng venue na nakasuot ng simpleng kasuotan. Agad na naging defensive itong mga kaibigan ni Samantha sa sandaling yon. Hindi sa dahil sa inakala nilang yung pakay doon ni Sai ay para gantihan itong si Samantha. Kung kaya't agad itong sumigaw ng tulong sa nakabantay na si Kyo. Guard, halika nga dito. Pakibantayan niyang babaeng kakapasok lang dito sa venue ha. Nakikita kong may masama yang binabalak sa amin kaya nandito. O pakihuli na lang na din at ipalabas dito sa venue para wala na kaming iisipin pang problema. Sino po ba yung tinutukoy mo, ma'am? Yung babaeng nakadilaw na dress na mumurahin lang? Yan ang dakpin mo at kaladkarin mo palabas ng venue kasi may masama yang balak sa aming tatlo. Ah, siya po ba, ma'am? Wala ba kayong kaalam-alam na siya ang owner ng ating kumpanya? Normal na ho niyang kasuotan yan, ma'am. At nasanay na rin kami sa kanya dahil hindi yan mahilig sa mga mamahaling damit. Yang tinutukoy mo ay si Ma'am Sayan, ang owner natin. Malalagot tayo niyan pag ginawa ko siyang kaladkarin. Nako, Sambit naman ng guard habang kumakamot sa kanyang ulo. Matapos sabihin iyon ng guard, ay nalaglag ang mga panga ng mga ito at nahiya na tumingin dito kay Sai. Sa event nga iyon ay walang kibo itong si Samantha at mga kaibigan nito na parang malulungkot ang mga mukha sa kanilang napag-alaman. Nang magsalubong nga ang mga ito at itong si Sai, ay nagsalita itong si Sai. Bakit parayatang ang tatahimik niyong tatlo? May nangyari ba o may napag-alaman ba kayo sa akin? Magdiwang na muna kayo, sayang tong event na to. Kung mala Biyernes Santo yung mga mukha nyo. Sambit ni Sai sa kanila nang sila'y magkasalubong sa pagkuha ng pagkain. Matapos ng event, kinabukasan, ay agad na pumasa itong si Samantha ng kanyang resignation letter sa presidente ng kumpanya, kung kaya't ginawa siya nitong patawagin. Pasok ka, Samantha. Nabalitaan kong mag-resign ka daw. Bakit naman biglaan kang nagdesisyon ng ganyan? Napag-isipan mo na ba talaga yan? Gusto ko lang ipaalam sa'yo na wala akong tinanim na galit para sa inyo. At kung ano man ang ating mga nakalipas, ay nakalipas na yon. Hinding-hindi ako bababa sa level nyo. At hinding-hindi ako manghiganti sa inyo. Pinapangako ko naman yan. So ano, desidido ka na ba sa desisyon mong to? Basta ipakita mong nagbabago ka para ipagpatuloy natin ang pagtatrabaho mo sa kumpanya. Matapos ngang sabihin iyon ni Sai, ay natahimik saglit itong si Samantha. Ngunit dahil sa kanyang pride, ay ginawa niya pa ring panindigan ang desisyon nito. Nangyari ngang umalis itong si Samantha sa trabaho. At dahil sa hirap na siyang makahanap ng trabaho dahil sa pride nito, kung kaya't bumagsak na lang siya sa pagbebenta ng balot sa bangketa. Mga ka-explorers, minsan sa buhay natin, ang ating pride ang sisira sa atin. Kaya kung gusto mong maging masaya ang iyong buhay, ang pride ay iwalay.